Nakapagluto nga po pala kami mga idol ng puto maya na gawa nga po sa malagkit na bigas. Bagay na bagay din ito kapag ipinartner mo sa kape. Bago nga pala tayo makapagluto ng puto maya mga idol, tara samahan niyo muna kami ng kapatid ko na bumili nga nitong igot. Sobrang namangha nga ako mga idol dahil sa dami nga ng bunga. Dito nga pala sa Samar mga idol ay tinatawag itong igot. Sa inyo pong lugar mga idol, ano po bang tawag nyo dito? Dinayo nga namin itong kapitbahay namin kasi ang dami nga ng bunga ng kanilang igot. Bihira lang kasi ito magbunga kaya naman nilubos-lubos ko na. Medyo nahirapan nga sa pag-akyat yung kapatid ko kasi medyo mataas nga itong puno. Ang dami ngang nalilito sa prutas na to mga idol. Yung iba kasi ay tinatawag itong duhat. Pero sa pagkakaalam ko po ay magkaiba yung duhat at saka yung igot. Bali, gumamit na nga kami dito ng sako at saka ng planggana kasi ang dami nang nalalaglag. Mga halagang kwarenta nga pala mga idol ang binili namin kay tatay. Sobra talagang nakakamiss itong prutas na to mga idol. Noong araw kasi minsan ito yung baon namin sa paaralan. Pagkatapos mahugasan ng maayos mga idol ay lalagyan siya ng asukal. Aalog-alugin hanggang sa ito ay mamula. Dito nga po sa Samar mga idol, kapag ginawa mo ito ay tinatawag itong nilumgum. At dahil sa magtatanghaling tapat na nga mga idol, kaya kumain nga muna kami nila nanay bago makapagluto ng puto maya. Ito nga po pala mga idol yung huling isda ng kapatid ko noong isang gabi. Sari-saring isda mga idol na talaga namang napakasarap at manamis-tamis. Dahil nga sa napakapresko nito mga idol. Malunggay nga pala mga idol yung inihalo ko sa tinola. Hindi pa kasi kami nakakapagtanim ng iba't ibang gulay nga po sa tag-ulan noong mga nakaraang buwan.
Oo. three hundred pa.
Simple lang naman lutuin mga idol itong puto maya. Kasi nga po mga idol, parang magsasaing ka lang naman.
Ya.
Mga isang kilong malagkit na bigas lang naman ang lulutuin natin. Huhugasan lang naman siya mga idol ng maayos at ng paulit-ulit. At pagkatapos ay lalagyan na nga natin ito ng gata. At para maging mabango ay lalagyan natin ng luya. Ang sunod na ilalagay mga idol ay ang asin at saka yung asukal. Then hahaluin ng maayos para magpantay yung asin at saka yung asukal. So bali umabot lang naman ito mga idol ng isang oras bago tuluyan nga itong maluto. Hanggang dito na lamang po mga idol yung video natin. Marami pong salamat sa panonood. Hanggang sa muli.